Hello guys, ano po to guys? Hello. Dami oh. Grasshopper. Ano kaya to? Iniwan lang dyan. Dalawang sako eh. Ito pa oh. Ang dami. Ba't iniwan? Tinapon lang po dito eh. Oh. Nakakain ba to? Sabi nila ito daw kinakain eh. Yan, buhay pa yung iba oh. Ito mas marami. Hmm. Ang dami oh. Ang dami naman ito. Sino kaya nagtapon nito? Ay, buhay pa sila. Uy. Ano to? Piste ba to? Nakakain. Kinakain ng Saudi to eh. Ang dami oh. Buhay pa guys. Tinapon nila oh. Ay, tumatalon pa. Sino kaya nagtapon? Ang dami. Grasshopper. Ay, buhay pa. Mm. Mm. Tumatalon pa guys. Pasok na sa trabaho. Hello, babay na muna.